Napabagal tuloy ako.
Ano itong DepEd?
Yeah.
Kasi sa education ng advocacy nitong mamang ito sa kanan natin eh.
Kay
Sabi daw ng DepEd, parang Jonat, babalik daw yung 1 hour class sa bagong curriculum. Ngayon second quarter ng school year.
Secretary Angara yan, oh.
Yan yung bagong guidelines. May option ang mga school, 45 minutes or 60 minutes for each subject. Depending on kung gaano kadami ang teacher mo o at saka yung iyong student population.
Student population.
Kasi po hinihiling daw ng TCD, TDC, ano to?
Teachers Dignity Coalition.
Teachers Dignity Coalition.
Coalition.
Tsaka yung ACT, Alliance of Concerned Teachers, na baguhin daw yung matatag curriculum. Dahil pinaiksi nito to 45 minutes ang klase. So ngayon daw, may option na kayo to go to 1 hour. Depende kung anong
Available teachers at saka available materials, tapos student population.
Oo, yan. Ano kaya significance nito? Mas maraming matututunan yung mga bata? O mas maraming pagkakataong dumaldal? <laughs> Ano yun?
Hindi.
When I was in school, 45 minutes lang kami.
Oo, hindi kailangan mo na.
Actually, 45 minutes is good kasi yung attention span at yung para maituro.
Hindi, tsaka hindi,
Depende sa galing ng teacher yun.
oo,
Sabagay, oh.
Eh kung mabano yung teacher, kahit 3 oras yan, wala mangyayari.
hindi lang yun saka materials niyo.
Ah, wala. Naku, interminable.
Kasi
Naku, sa ayo ko naman.
minsan ang nakakapag...
Kasi yung matatag curriculum kay Sara yan eh. 2023 ni-launch. So,
Ano yan, minsan nasa sa materials yan eh, minsan.
So,
minsan.
Kung magaganda yung, halimbawa, teacher ka, nag-prepare ka. May mga magagaling na teachers naka-prepare, mayroon ng mga ano, visuals lahat, etc.
oo. Oo.
Ang attention ng bata, ano kagad eh, makukuha mo kagad eh.
Oo.
So, may bagong guidelines po ang DepEd, eh, titignan natin yan.
It's not the number of hours.
Oo nga eh.
Hindi.
Pero umaangal yung mga, wala lang siguro maangal na iba eh.
Lagi namang naangal yan eh.
Oo, ito mga ito.
Tsaka ano,
Oh.
Ha?
Yes.
laging naangal. <laughs> Hindi, di ba?
Hindi na yung ubusan, hindi na ubusan.
Eh, hindi nauubusan eh.
Nang angal? <laughs> Ang mga angal kid ba to?
Ayos na nga yung 45 minutes pati para sa teacher na ano niya.
Aha.
Then you just ayusin mo yung paggamit nun.
So, Kasi gusto ko sanang, kaya ako binalikan yun. Related sana yun doon sa request sa PAGASA ng mga mayor na aga-agahan yung bulletin.
Yeah, nabalita mo yun, Kong? Oo. Gawin daw 3:30.
3:30 raw na umaga.
Kasi para makaporma silang i-announce kung walang klase o hindi.
Oo. Payo kong suspended ang klase.
Oo, suspended doon.
Oo. Eh, marami nga nasuspend yung klase. Ang pinag-uusapan ngayon kung isang oras ba o 45 minutes lang. Ayan. Delikado.
Yung, baka natutulog pa kayo nun kaya hindi kayo makapag-announce.
Um,